Hi, kuya.
Ito sa kanya daw. O, yan
Pa-order po.
Ano sa'yo,
Magkano ka po? Ay, magkano po yung ano?
cheeseburger?
<laughs> Ay, kala ko si kuya. Kuya, joke lang yan, kuya.
Ano, pitong ano, chicken burger, tas ano, isang cheeseburger.
Chicken burger.
Sige, ayusin mo, RJ, ah. Ayusin mo. Mag-hi naman kayo.
Saan ba to? Ano street to, kuya? Nandito kami sa P.
P. Burgos.
Burgos, Barangay.
Saan to? Saan to?
P. Burgos, Barangay, ano, Santa Rosa.
P. Burgos, Barangay Santa Rosa, Cainta, Rizal.
Ano, Ate Pe.
Si vlogger.
Si Vlog.
Si vlogger.
Oh.
Ate Pe, may egg
May egg na ba yan? Wala pa.
May saan?
Yung cheeseburger.
Ah, hindi ko lang alam.
Pwede Chicken
Wala ata. Oo.
So yan guys, andito kami ngayon sa
Kuya, yung cheeseburger, pag magpa-add daw ng egg, magkano?
Andito kami sa kilalang bilihan ng burger ni Ate Pe.
Ay, wala daw egg. Yes.
Masarap daw to eh. First time ko dito.
Pare, nakakarating ka pa pala
Pakita mo yung mga ano, yung mga squirrel natin.
Ha?
Squirrel. Dito sa Philippines. Mga squirrel. Mga squirrel natin yan.
My squirrel.
Squarer.
Ano ba yun?
Ano, kumakain ng squirrel.
Squarer.
Kumakain. Pero di ba?
Mga scribers.
Yes. Ano natin yan?
Nga, ang lalaki.
Di ba? Dito sa Philippines, squirrel yan, be.
Squarer.
Hindi tayo dito, ano.
So yan guys, ito. Ito yung tatry namin.
Squirrel daw kayo, kuya, sa ano.
Chicken burger daw. Masarap daw sabi ni Ate Pe.
Drinks na ano.
Sabi niyan, masarap daw yan. So, tatry namin. Nagkataon naman na birthday nito ni RJ.
Ulitin nyo na, minsan lang
Nanlilibre po siya guys.
Happy birthday, RJ.
Tagal na Pahabol.
Yeah, di ba?
35 pesos lang.
<laughs> Oh, nakaano siya, nakatipid-tipid siya ng konti. 35 pesos lang.
RC.
So yan guys, mamaya naman ha. Kasi nagluluto pa si Kuya, nagpe-prepare pa siya ng aming burger. Maya na lang ulit. Grabe, grabe guys. May burger na nga, may ano pa, may pa-Sprite.
Tara.
May pa-Sprite eh.
Ano ba yun?
Grabe na, grabe na to. <laughs> Grabe.
A few moments later.
Ayan na guys.
Pero mamaya na nila kukunin yan.
Nagluluto na si Kuya ng anim ng
Sige, lapag mo lang doon.
8 Chicken burger.
anong tawag dyan? Burger? Ah, chicken burger.
Ayan, si Vlog.
Yan na, pinapakuluan na. Ay, piniprito na, pinapakuluan. <laughs> Piniprito na ni Kuya Pao. Yan, yan. Mamaya-maya, luto na yan.
Si ano.
Antayin na lang natin ha.
Si Do, ano.
Mamaya ulit.
Busog na ako. Ayoko na, RJ. Uwi na.
Meow, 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 meow.
Nakakatakot kasi yung mukha niya. Hello.
Nasaan niya umiyak si mama? Hindi sila umiyak.
Napaiyak si ma'am.
Guys, piniprepare na po yung bread.
Nag-iisip na sila.
Bread, bread, bread.
Tapos ang later, mag-aano tayo, di ba?
<laughs> Ayan na yung chicken.
Ayan na, di ba?
Oh! Ang bango!
<laughs>
Ang bango ng chicken. Di ba mabango?
Oo nga.
Yan na, yan. Kayo na magsabi.
Wala na masabi.
Yes.
Ayan, binabaliktad na ni Kuya.
Wow, di ba? Sabay-sabay.
Yes. The bread, it's toast.
<laughs> It's toasting. <laughs>
Toasting.
Usapan nyo dyan. Ah, sa asawa niya? Ah, sige, dyan lang kayo. Dito kami sa burger.
Ate, yan yung problema. Hayaan mo problema.
<laughs> Oh.
Tingnan mo.
Wala pang toasted, diba? It's still toasting.
Wala pa kami sa pag-asa.
Ah, may ano na, may lettuce.
It's toasting pa lang.
Ay, lettuce.
Oh, lettuce.
Let us sing, let us sing.
It's lettuce.
Lettucing. <laughs> Next is lettucing.
Wala na, di na babalik dito si Ate Pe.
Ano yon? Parang letter A, letter B, letter C, letter C.
Hiyang-hiya na. Hiyang.
Oh, okay, later naman, guys.
Para sabi ni Kuya, wag niyo nang i-share yung ano.
After the lettucing process, what's next, guys? Oh, it's mayonnaising.
Chickening.
Dressing.
Mayonnaise.
Mayonnaising.
Dressing.
Dressing na lang.
Ayan, mayonnaising.
Oh.
Dressing.
Ayan. Ano yun, kuya?
Mayonnaise. Oh, hindi tinipid.
Ay, hindi tinipid na mayonnaise. Wow, oo nga.
Yes.
Oo nga. Ang dami, oh.
Technique lang yun ni Ate Flor eh, para makarami.
Ayan. Tapos ayan yung chicken.
Chicken eh.
Chicken. Chickening.
Yeah.
Ah. <laughs>
Ay, huwag mo ilagay yung sounds yan. Mag-ano ka na lang, voice over. Kawawa yung chicken burger ni Kuya.
Oh, hindi. Masarap nga to, ah. Wala naman to sa ano. Hindi naman na.
Oo, hindi maririnig yan, di ba?
Hindi papansinin.
Voice over yan.
Hindi kasi malakas yung background music.
Hindi ko to yung voice over. Ito na yun.
Ayun na yan.
Di, i-mute mo na lang yung video. I-mute mo yung video, tas ano.
Chickening, mayonnaising.
Chickening, mayonnaising. Ayan, may cheesing pa.
Oh, toasting muna. Cheesing
Yes.
Kissing.
ito.
Seasoning.
Kissing.
Ang lalawak ng mga utak. O, yung kapal ng cheese.
Hala!
Yes.
Ano kaya lasa niyan?
For only 35 pesos.
Yes, for only 35 pesos, yes. Ayan. May kompleto ka ng chicken burger with cheese.
Burger. Yeah.
May lettuce pa. Charis. With smile. With smiling Kuya Pao. Eh, di ba?
Ah!
<laughs>
Medyo lumapit ka kasi, oh, layo mo naman kasi.
Pag napanood mo yung frightening na.
Wag, dito na okay na. Ayan.
Sprite
Yung
Oo.
Yun lang po yung may hot sauce.
magpapamagay is frightening.
It's overloading.
Okay, isa.
Yeah.
Yung chicken ano.
Overloading.
Chicken, isa lang po.
Ay, ang ganda, oh.
Isa.
Diba? Ayan. Ano yan? Hot sauce? Hoy, mag-hot sauce kayo, guys.
Ay, ako hindi.
Hot sauce.
Ayan na, guys, ang aming final product. Wow, final product.
Final product.
Final
Ayan na.
What is that?
destination.
Ano? Burgering?
Ayan na. It's already burger.
Burgering.
Burgering.
It's not burger, it's burger already.
Burgering.
Oh, burger.
Ah.
Yeah, it's a complete burger.
Wow.
Fantastic.
<laughs> Fantastic.
That is amazing.
Yes, amazing.
Amazing. Guys, itong pinopromote lang po namin yung burger ni Kuya Pao. Anong pangalan nito, Kuya?
Burger ni Pao.
Bawal mag-inom. Ayan o.
Bawal mag-inom. Ay, hindi yan, hindi yan. <laughs>
Kuya, ano ba name ng ano mo?
Kuya, anong pangalan?
Paolo's Burger po.
Ah, Paolo's
Ah, Pao.
Paulus.
Burger. Dito po sa
Sa ano? Burgos P.
P. Burgos.
P, B, P, Burgos.
P. Burgos Street,
Cainta Rizal.
Barangay Santa Rosa, Cainta, Rizal. Guys, sugod na kayo dito guys.
Sa barrio, gitnang kalsada.
Bukas pa si Kuya.
Kilala na yun,
Ah.
Sugod.
barrio.
Baryo daw to sa baryo. Gitna ng kalsada?
Gitnang kalsada.
Gitnang kalsada.
Ng kalsada.
<laughs> Gitnang kalsada.
Sugod kami, walang espada. Saka ano.
Sa gitna ng kalsada.
Nagluluto si Kuya. Nagluluto si Kuya sa gitna ng kalsada.
Ayaw mo sa gitna ng highway. Gusto mo sa gitna ng highway.
<laughs> Ayan na guys. Ayan na guys. Kuya Pao is preparing the, ano tawag? Ayan, nakaano pa, nakabalot pa siya guys. May ganun. It's foil? Foil?
Boy.
Foiling.
Now he's
Foiling.
Boiling.
foiling.
Foiling.
Foil I-N-G.
Diyan talaga ginagamit ang foil, ha?
Pagkain yan, sa pagkain.
Sa burger lang po.
Laging may I-N-G.
Foiling.
Now, Kuya Pao is foiling the burger. Ang kulit.
Minsan lang po makababa ng ano pasensya.
<laughs> Iyang-hiya na siya.
Kwento, tawang-tawa.
O, di ba natatawa ko kwento lang? Hindi ka sure.
Matagal pa.
Ayun na.
Lumampas daw sa curfew eh.
<laughs> Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na guys, ayan na guys.
Baka maiiwan na yung shoes ni Cinderella.
Yung order namin. So, ayan guys.
Magkano lahat?
Kakainin na namin to guys.
Ang hirap maging Cinderella, kailangan tayo.
Yan.
Wow. Picture mo pala, kinuha ko.
Happy birthday, RJ! So, ito na yan guys. Ito na nga yung guys, yung chicken burger.
Uy, masarap.
Kagatin na natin.
Unang kagat. Busog ka na.
May laman.
Langhap na sasarap.
Hindi ako busog ako.
Yummy!
Ay, masarap.
Mamaya na.
Yummy!
Kuya Pao, masarap. <laughs> Libre na ba to?
Wala na bayad na.
<laughs> Ay, bayad na. Sorry, sir.
Late ka, late.
Ayan na sila guys. Oh, sarap-sarap nilang kumain. Ito po yung ano, nanlibre sa amin. Na may birthday.
Sayang, hindi mo pinray yung ano. Masarap.
Masarap siya guys. Ano masasabi nyo?
The best.
Ang sarap.
Yummy!
The best.
Uulit.
Review, review, review.
Nakakalimutan ko na si Jollibee.
5 star.
Ay, oo, pinagpapalit namin talaga to si McDo.
Oo!
Nakakalimutan ko na si burger ng Jollibee.
Ah, kaysa mag-Jollibee ka dito na lang.
Kasi pag bumibili McDo, fries, ganyan, tas ice cream.
Na, ano masasabi mo, Pres?
Dito na kami bumibili ng burger.
Approve. Approve.
Malaki.
Sarap, be? Masarap, Jen?
Masarap.
Mm.
Lalo na pag libre.
Ituro nyo dito yung mga friends nyo.
Diba? Totoo nga naman masarap pagka libre.
Dito sa Paus, ano nga to ba? Paus Burger. Paus Burger.
Tara ulit.
Ayan, si Kuya Pao.
Walking while eating.
Yan. O, sige guys, magbabay na kayo guys.
Kasi maiiwan si Ate Flor dito.
Bye!
Bakit?
Bye!
Ito na sa akin ah.
Document pa niya si Kuya.
Thank you.
Ay, kanina pala
Thank you.
May deposit.
Guys, daan kayo dito minsan kay Kuya Pao. Dito lang to sa P. Burgos, Santa Rosa.
Vlogger.
Bye!
Thank you, Kuya.